Sa gitna ng umiikot na chismis at intriga sa politika, sinabi ng International Criminal Court na nasa kustodiya pa rin ng ICC si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa video ngayon, ibinahagi namin kung ano talaga ang nangyari, kung paano tumugon ang pamilya Duterte, at kung bakit ang paparating na pagdinig sa Setyembre ay maaaring isa sa mga pinakamahalagang paglilitis sa kasaysayan ng internasyonal na hustisya. Noong Huwebes, kinumpirma ng tagapagsalita ng ICC na si Fadi El Abdallah na nananatiling nakakulong si Rodrigo Duterte. Ang pahayag na ito ay bilang tugon sa lumalaking espekulasyon tungkol sa kinaroroonan ng dating Pangulo. Walang pagbabago sa katayuan ni G. Duterte. Nasa ICC Detention Center pa rin siya. Fadi El Abdallah, tagapagsalita ng ICC. Nagsimula ang mga chismis matapos tanungin si Vice Presidente Sara Duterte kung ang kanyang ama ay pansamantalang nakalaya mula sa kustodiya noong Hulyo 21. Ang kanyang hindi malinaw na tugon ay nagdulot lamang ng espekulasyon. "Alam ko yung sagot, pero hindi ako makakomment. Mas maganda siguro ay tanungin natin yung lawyer ni dating Pangulong Duterte." ABS-CBN News reached out to Duterte's defense counsel, Attorney Nicholas Kaufman, ngunit walang natanggap na tugon mula sa recording na ito. Nagdagdag ng kalinawan sa usapin, binigyang diin ng mga eksperto sa batas na walang opisyal nang inihayag na nangangahulugang si Duterte ay nananatiling nasa ilalim ng legal at pisikal na kustodiya. Gilbert Andres, CenterLaw PH. Ang pag-aresto kay Duterte ay dumating noong Marso 11 pagkatapos bumalik mula sa Hong Kong. Ang warrant of arrest ng ICC ay nagsasaad na si Duterte sa panahon ng kanyang pagkapangulo ay lumikha at sumuporta sa mga death squad na nagsagawa ng mga pagpapatay sa mga pinaghihinalaang gumagamit at nagbebenta ng droga. Ang mga akusasyon ng korte ay bahagi ng malawakang pagsisiyasat sa mga krimen laban sa kasangkatauhan na nauugnay sa karumal-dumal na kampanya ng giyera kontra droga ni Duterte na pinaniniwalaan ng marami na walang hustisya ang libo-libong biktima. Noong Hulyo 23, nagpasya ang ICC Pre-Trial Chamber 1 na ipagpaliban ang anumang desisyon sa kahilingan ni Duterte para sa pansamantalang pagpapalaya. Bakit? Dahil iniulat ng depensa ang mga pagkakaantala at mga hadlang sa paghahanda ng kaso nito. Marso 11, naaresto si Duterte. Hulyo 14, naredakta ang pagsusumite na isinampa.
Hulyo 23, ipinagpaliban ng ICC ang pamunuan. Bagamat mariing tinututol ng prosekusyon ang pansamantalang pagpapalaya, ipinasiya ng Kamara na kailangan pa ng mas maraming oras upang masuri ang kahilingan ng lubusan. Hindi ito ang panghuling desisyon. Mariin pa ring tinututulan ng mga biktima ang anumang pagpapalaya dahil sa mga alalahanin tungkol sa kanilang kaligtasan at sa patuloy na impluensyang pampulitika ni Duterte. Ang desisyon na ito ay hindi nakakaapekto sa hinaharap na posibilidad ng pansamantalang pagpapalaya. Ngunit sa ngayon ay nananatiling si Duterte sa loob ng kulungan. Ang isa sa pinakaabangang sandali sa kasong ito ay mabilis nang nalalapit. Ang konpirmasyon ng pagdinig ng mga kaso ay itinakda sa Setyembre 23. Ang pagdinig na ito ay tutukuyin kung si Duterte ay haharap sa isang buong paglilitis sa harap ng ICC. Para sa mga biktima, ang ilan sa kanila ay naghintay mula pa noong 2016 at kahit noong 2011, ito ay isang matagal nang nakatakdang hakbang patungo sa hustisya. Samantala, isinasaalang-alang pa rin ng korte ang dalawa pang pangunahing isyu, ang hurisdiksyong hamon ng depensa at ang pagsasapinal sa proseso ng pakikilain ng mga biktima. Hamon sa hurisdiksyon ng pagtatanggol, opisyal na representasyon ng mga biktima. Konpirmasyon ng ICC sa pagdinig ng mga kaso noong Setyembre 23. Habang lumalabas ang legal na drama, isang bagay ang malinaw. Ang kasong ito ay higit pa sa politika. Ito ay tungkol sa katarungan, pananagutan, at ang kapalaran ng isang bansa na nakikipagbuno pa rin sa halaga ng digmaang ito kontra sa droga.